Magandang araw po mga kabubuyog. Nandito po kayo kay Greg, kay 2GlegTV. Sariwa po.
Naging bisita ko siya, yan, at bumisita sa bahay ko, yan. Salamat naman. Dati ko siyang kasama sa trabaho. Kami, wala na rin kami, ano, pares nang walang trabaho. Puro camera na lang ang, ano, ang nasa harap, yan. Pagdadagat, yan. Saka kasama yung kanyang asawa, si Ate,
Ito po.
Te, salamat.
yan.
Hello.
Tiwarik.
Namasyal siya sa bahay ko, yan, siya yung bisita.
Hello, hello. Hello.
Salamat. Taga Nasugbu siya, eh, barangay
<chuckles> Dos.
Dos.
Dos. Barangay dos sila, ayan.
Opo.
Poblasyon Dos.
Yan, shoutout nga pala sa mga taga Barangay Dos. Ayan. Kaya paring ano, Patrick, Villacity, yan.
Pare Ronald.
Paring Ronald, shoutout sa inyo, yan.
Paring Pipo. Pare Romy.
Dami
Ayan.
Yeah.
dami.
Happy birthday, paring Patrick.
Yan. Happy birthday, paring Patrick, nga pala.
<laughs>
Ano, mapapanood mo ito sigurado eh. At alam ko naman sinusubaybay mo yung channel ko.
Ano din mo?
Yan, maraming salamat sa suporta. Yan. So ito lang, suporta natin nga si Zaldy TV, yan, para lumawak yung kanyang channel at kahit darating ang, bakit?
TV.
Darating ang panahon na makakatulong din siya sa ating mga kababayan. Talagang para lumawak yung channel niya, yan. Okay, maraming salamat sa pagbisita sa inyong mag-asawa.
Thank you po.
Yan. Salamat. Okay,
Salamat, thank you.
Salamat.
dito lang to para sunod na vlog ko.
Oo.
Yan, hanggang dito na muna.
Okay.
Okey.
Ito po, may huli po yung kanyang bayaw. Talakito, tiwarik, luwahan, at salay-salay.
Napakadami.
Ayan po, oh.
Ah, mga sariwang
Sariwang-sariwa po ang isda.
Yan.
Kita niyo po.
Yan, masarap sinigang yan.
Sa sinigang. Oh, yan, masarap po ito.
Kaya perito.
Ito ang salay-salay.
Sari-sari yan. Oh, Ay, ito, butete, ah, butete.
Oh, salay-salay sa kaliman.
May <chuckles>
Wala ba parang ano, yung tag dito? Yung isdang tampal po kayo.
Na. Ay, wala. Sa ko nahuhuli. Sa ano, palubog.
Pero minsan sabihin mo sa akin, yung nagpapano sa akin.
Mahal yun.
Magkano kilo?
Hindi yan. Kaya sila, ano, puro ganun ng kwan, eh, mahal ang kilo noon.
Sabihin mo sa amin, nagpapano.
Cavite.
Hindi nga.
Butete ba, are?
Yun pala picture picture.
Di ba talupa ka rin? Ano, papakol, tiwarik.
Papakol yan, tiwarik. Tiwarik kung tawagan, tiwarik.
Rin tiwarik. Tiwarik ka rin. Di ba rin binabalatan ng puti?
Pakiinggan sa tubig yun eh.
Ito yung tiwarik.
Binabalatan. Inaadobo.
Dati na ito, tapos binabalat. Ngayon ko na ito, matagal na ito nawala. Ang dati ang dami nito. Hindi ako lumangoy.
Mga luwa, mga parten, ano, Palawan yan.
Sporto niya na eh. Dati nung araw, ang dami niyan dyan.
Palawan, marami.
Dami na.
Early the next morning.
Magandang araw mga kabubuyo. Dito na po ako sa Balay Tige. At maglalakad na po kami kay 2GlegTV at saka kay Butete.
A few moments later.
Oh.
Nandito na po kami kina Greg, kina 2GlegTV at ito po.
Ay pasalubong ko.
Ang pasalubong.
Wow, maraming salamat. Taga-Balapa, maraming salamat. ZaldyTbee at saka sa ate Tess.
Oo.
Ayan, salamat.
Tess, salamat.
Ayan, salamat pala sa kay ano itong channel niya.
ZaldyTbee.
Salamat pala kay Boss ZaldyTbee. At yan, tag-isa kami ni KaBangka, oh.
Yan. Tag-isa, <laughs> tag-isa.
Ayan, salamat pala sa
<chuckles>
Salamat.
binigay sa ano bang laman niya?
Bibingka yan.
<laughs>
Bibingka.
Bibingka.
Salamat talaga. At yan,
Tama-tama, pasalubong.
suportahan niyo pala yung channel ni Zaldy, guys.
<laughs>
Andito si Zaldy. Si Bibi pa yung bahay niya. Pakisuporta na lang. Mamaya, may vlog akong in-upload. Ilagay ko yung link ni Zaldy para masuportahan din.
Yun.
At salamat na sa mga binigay na ano.
<laughs> Tapos yung sa ano ko rin, i-set ko yung link yan sa para marami pang lumawak yung channel ni ZaldyTbee yan.
<laughs>
Supportahan nga pala natin yan, ZaldyTbee.
Salamat po mga ka-vlogger. Kay Butete at saka kay 2GlegTV po.
Ayan, salamat talaga, salamat. Suportahan natin si Zaldy.
Salamat sa regalo. <laughs> Nagabala pa.
Di, mag-live ka ngayon.
Nandito po kami kay 2GlegTV. Nagla-live streaming po kami.
Yan.
'Yan.
Salamat. Supportahan natin si ZaldyTbee.
ZaldyTbee.
Yan. You know, Wilfreda Badilla Aman yan.
Badil Aman. Taga Valenzuela.
Sa Valenzuela, shout out sa inyo. Ingat kayo dyan.
Marami pala yun 'pag ano.
Rogel, ano?
Rochelle Galientes, Aman.
Rohel Galentes Aman from Camiguin Island, yan, Mindanao.
Camiguin, Mindanao, layo.
Shout out sa inyo mga taga ano, Camiguin Island, Mindanao.
<laughs> Mindanao.
Ingat, ingat mga KaBangka.
Jocelyn. Yan naman.
Oh, Jocelyn. Jeneline, Jago. God bless po sa inyo.
Jenny Nabino.
Ingat din, Jeneline, pati sa ano mo, sa anak.
Kuwan. <laughs> Oh. Kati-kati na.
Pamilya. Ayan, salamat. Si ano, si EdisonButeteOfficial yan. Nandiyan siya. EdisonButeteOfficial.
Yung ilapag ko sa akin yan, bakla.
Kaya may nilapag daw.
Yung ilapag ko sa uli, akin yan.
<laughs> Yan.
Oo. Ito Kakasama natin.
Baklang chismosa, yung nilapag ko akin yan.
Arnel Croselio from Amadeo, Cavite.
<laughs>
Yan, shout out sa iyo. Yan, sa mga taga Cavite, ano, Amadeo.
Amadeo.
Shane Pacondo, yan. Celestino, okay, Celeste.
Shen Paundo.
Chloe Vlog 10, yan. Shout out mga KaBangka.
Sino yan? Vilma Burger.
Like burger, hindi nyo pa mabigkas.
<laughs>
<laughs> Ayan o.
Burger, burger.
<laughs>
<laughs> Ano, hindi pala mabigkas, burger lang, burger pala. <laughs>
Ingat kayo mga KaBangka.
Daming tao ngayon.
Ang dami. Kasi linggo.
Showy TV, yan.
Burger hindi.
Ingat kayo. Ian Rocamora.
Light burger!
Shout out.
Light burger, hindi nyo pa mabigkas.
Shane Pacondo. <laughs>
<laughs> Tinawanan nyo pa, apelido ko.
Kapag makausap, anong Facebook page mo?
<laughs> Vilma, shout out sa'yo, Vilma.
Kuya Reste, Gregorio Bayaborda. Yan, Kuya Reste.
Vilma, taga saan ka, Vilma?
Gregorio Bayaborda. Di ba na ako nakita ata? Ay, hindi pa.
Message.
Si Arnel.
Wala na.
433 na.
Kaya nga na.
Nadagdagan siya ng $7.
Nawala na, mga KaBangka. <laughs> KaBangka.
Ang mga KaBangka, aray, naubos na aming live
Yan, mga KaBangka.
Naubos ang
streaming.
Wala nang live streaming namin. Sayang.
<laughs>
Oh, meron pa yun, oh. Bukas pa naman eh, oh.
Ay, ilagay ko yung ano, yung link mo pala, Saldi. Sabi, Saldi. Ilagay kita sa description ko. Kunin ko yung bahay mo dito.
Bangka, aray, nahuli niya.
Hindi, si pa, si Baklang Chismosa.
Ah, dali.
Sino kasama?
Oh,
Ano to?
Kano to?
nahuli niya.
Yung packet, oh.
Few inches later.
Ayan ang inihaw ni KaBangka.
Tumulo ng dugo. Ah, ipot pala.
May inihaw si KaBangka.
Bata pa yata. Sa may pahit na. Bulok yan.
Few inches later.
Ayan po,
Bagoong.
Para matikman, oo.
pakbit ng Ilocano. Ayan, mukbang.
Bagoong nga yan. Nakapag ano ko niyan.
Paano ko dalhin yung isda
Para
Ayan.
doon? Itali.
matikman ang Ilocano.
May ano ka dyan
Ang
Ayan, si Ate Pina ang nagluto.
lagayan?
Ule.
Ayan.
Tali, wala, ano, wala kang guma.
<laughs> Delicious.
Tali ko dito dito.
Yung pala yung ano.
Wala.
Si Alan ulit. Mahilig yun eh.
Ayan, oh, mukbang.
Mahilig mag-video.
Talupak.
Oo.
Talupak.
Ang lalim.
Tapos,
Kain.
ano ba yun?
Pinakbit ng Ilocano.
Pinakbet na Ilocano.
Pinakbit ng Ilocano. Ayan.
Yun na ang pasensya na
Ayun.
Ba?
sa naihain ni KaBangka. <laughs> Nabutete.
Oh.
Masarap ang kain dito kay KaBangka.
Okay lang.
Pasensya na sa naihain ni
Nandito rin po si
Kain na.
Ayun, lagyan
Butete.
KaButete.
mo pa.
Hindi, lagyan mo na.
Ikaw na maglagay.
Ayan.
Magbibideo pa.
Kain, kain.
Kaya mo siya para maano yun.
Nagkakamay nga pala ako.
Ah, nalimutan ang magkamay.
Mm.
Yan.
Nalimutan.
Oh.
Video tayong
Okay.
Kain ho kayo.
konti, pakisingit ko lang sa vlog ko.
Ayan. Narito po si KaBangka.
Yan.
Ayan.
Kain na na.
Yung nilalagay doon?
Kain na na.
Kain na.
Yung
A few moments later.
Mga kabubuyog, magpapaalam na po kami sa may bahay.
Yan.
At salamat po sa tanghalian at sa kay Butete po.
Ayan, guys, suportahan nyo si ZaldyTbee, guys.
At ingat pa, ingat po sa biyahe.
Kasi kakaumpisa pa lang niya, guys.
Yan o.
Tulad namin, nag-umpisa kami sa maliit, guys. Suportahan natin, guys, para kasi malaking tulong din itong ginagawa niyang content kasi sa agriculture po siya. Tulungan niyo na lang guys, i-subscribe yung channel niya, i-bell on niyo lang para updated kayo tuwing may vlog si ZaldyTbee. At yun naman si KaBangka, salamat din kasi sobrang mabait din to.
Yan. Okay. Maraming salamat din sa pagbisita niyo sa akin.
<laughs>
At siyempre, suporta natin ang mga kapwa vlogger natin, ZaldyTbee, si Edison Butete, yan. Subscribe, subscribe.
Swipe, swipe!
Subscribe, subscribe. <laughs> Yan lang.
Salamat po, salamat po.
Like and share.
Ingat, ingat, ingat po sa biyahe.
Okay.
Ayan, si asawa ni
Yan.
Ate,
KaBangka.
Ayan.
Pipina, salamat.
Si Ate Pina.
Neng, salamat sa mga bata.
Ayan.
Okay, welcome.
Thank you. Okay po.
Yan, okay na.
Yan.
Ingat, ingat.
Ayan.
Ingat sa biyahe, ingat.
Mars. Hindi lang ang Mars, may ano, putat.
<laughs> Ayan, babu!
Okay.
Station.